Welcome back to my channel mga kaoblaks. Gagawa tayo ng manok, saka bagyo beans at bell pepper, at saka nilagang itlog mga kaoblaks. Aadobohin lang natin ito mga kaoblaks. So ayan, umagahan to mga kaoblaks at saka lunch ng anak ko. So ayan, ito lang kasing nasa loob na ng ref mga kaoblaks. So ayan, magluluto po tayo mga kaoblaks. Good morning, good morning, good morning. Mga kaoblaks, kung bago ka lang sa channel ko at napadpad ka dito, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos na i-upload mga kaoblaks. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa munting channel ko mga kaoblaks. Ayan. So, lutuin na natin ito mga kaoblaks. Black sauce with itlog mga kaoblaks. Yan. Ayan na. Good morning mga kaoblaks. Sige, tirahin na natin to. Kasi mga anong oras na. Para makapag-prepare na tayo mga kaoblaks. So, ayan. Parang ang rami yatang mantika. Bawasan natin yung mantika. Kasi pinagprito ko yan mga kaoblaks kagabi ng... Ayan. Tama lang yan. Yan ang gagamitin natin. Pwede naman mga kaoblaks. Bawang muna mga ay, sibuyas. Ang ilalagay natin is dried na bawang mga kaoblaks. Ayan ito oh. Kaya di na ako nagdagdag ng bawang mga kaoblaks. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Shout out pala sa mga O F W, mga kaoblaks. Yung mga tropa ko dyan sa South Korea, especially sa mga tropa ko doon sa dati pinagtrabaho ko mga kaoblaks. Yan. Tsaka pala mga kaoblaks, mga taga Bicol. Shout out po sa inyo lahat. Lagyan na natin itong chicken. Yan. Lagi tayo nagluluto ng mga ganito pag umaga kaoblaks. Kasi pang lunch ng anak ko. Nagbabawang kasi siya. So, gagawin natin breakfast pa nga lang. Kaya, diba?
Yan mga kaoblaks. Ito. Prituhin natin ng konti. Bago natin lagyan ng toyo. Lagyan natin ng dry bawang. Toyo. Siyempre, magic sarap mga kaoblaks. Lagyan natin. Nagpapasarap. Isa yan sa nagpapasarap. Kalukuhan ng D S Marap. Paminta mga kaoblaks. Baka matapon. Yan. Hindi ko pa nilalagay doon sa lagayan. Yan. Ayos na yan. Yan. Nadikit na. Lagyan na natin ng toyo mga kaoblaks. Yan. Lagyan na natin ng toyo. Lagyan natin konting oyster sauce. Konti lang. Hmm. Yan mga kaoblaks. Luto-lutuin muna natin to. Maraming mantika.
Lagay natin sili at konting suka. Para balance mga kablaks. Putik na parami. Para balance mga kablaks yung lasa niya mga kablaks. Ayan. Yan ang gusto ko sa adobo. Pinapalabas talaga yung mantika. Takpan natin para maluto. Bawasan nga natin itong mantika. Ina. Grabe. Matindi yung mantika na yan. Kinakabahan ako sa mantika na yan. Ang rami. Maraming mantika itong manok. Mga wings kasi ito mga kablaks. Kaya, gano'n. Hmm, marami. Pwede itong igisa sa kanin mga kablaks. Ayan, tanggal na natin yung mga mantika mga kablaks. Ayos na yan.
Lagay na natin itong gulay. Lagay natin ng konting ano, tubig. Mukhang unexpected tong luto na to ah. <laughs> Mm, ayos. Mga kaoblaks, lagyan natin itlog. Ayan na yung adobo natin na may itlog at saka may Baguio beans at may bell pepper chicken mga kaoblaks. Ayan. Saan ka pa? Yan mga kaoblaks. Ayan na mga kaoblaks. Lapit na to. So, maya-maya papatayin na natin to. Kasi ayos na ayos na, goods na goods na to mga kaoblaks. Ay. Yan na. Makikita mo na. Lapot na mga kaoblaks. Oh. Ay. Sarap naman nito.
So mga Kaoblaks, hanggang dito na lang ang videos ko mga Kaoblaks. Patayin na natin to. Yan, bye-bye. Mga Kaoblaks, hanggang dito lang. Bye-bye. Salamat sa panonood. Have a nice day. Bye-bye. Adobong may itlog na nilaga. Bye-bye.